So ito yung sunod, bagyo ngayon, di ba? Hmm. Alam nyo naman pag bagyo, syempre may mga matatamaang tulay, yeah, may mga bumibigay na uh, mga flood control, lalong-lalo na pag substandard, di ba? Mm. Ngayon mga <laughs> kababayan, kakapasok lang na balita, ako po'y natatawa. Ah? Ang P N R Railway South sa Albay bumigay. So, mga kababayan, kaninong proyekto po itong P N R Railways South sa Albay? Pagkakaalam ko, ito ay proyekto ni Digong Nyo. Ha? Proyekto po ito ni Digong. Kung nakita nyo po mga kababayan, malakas na po ang tubig sa may Albay. Kaya ang P N R Railway South Albay ay bumigay. Dito po natin malalaman na kapag ka-substandard talaga ang ginagamit, ang budget one hundred million pero ang ginastos ay thirty million lang kasi yung seventy pinaghati-hatian ni congressman, district engineer, ni mayor, ni gobernador at pati na rin kay foreman at kay construction worker, talagang bibigay talaga ang tulay. So ito po <laughs> mga kababayan, kawawa po yung mga dumadaan sa tulay na ito. Paano na yan kung dadaan ka dyan, nakatagilid ka, daig mo pa ang naaparalyze. Di ba? Mm. So ito po mga kababayan ay ipinost po ito ng unofficial B B M News. Ayan na. So ito po, totoo po yan mga kababayan, kay galing po yan sa Inquirer dot net. Oh, ito nga, M C G I ako pero sasama ako sa rally ng I N C. Wala naman pong nagtanong ma'am kung sasama ka po o hindi eh. Oo, sumama ka po hanggat gusto mo. Mm-mm. Wala namang pinagbabawal dyan. Huwag lang kayong manggulo para hindi kayo mabato ng tear gas. Ayan, Tatak Duterte, P N R Railway in Albay collapse. The P N R Railway at the boundary of Maipon and San Rafael, Guinobatan, Albay sustained damage after being struck by the strong current of water caused by Super Typhoon, Typhoon Uwan P H on Sunday. Di ba? Mm, Tatak Duterte yan. Another project of former President Rodrigo Duterte under Build, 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 the P N R Railway at the boundary of Maipon and San Rafael, Guinobatan, Albay, damage. Mm-hmm. Isara mo tong pinto dito para hindi yan lumipad. <clears throat> Yeah. So ito po yon mga kababayan. Kung naalala nyo po, ha? Ito po yung picture na kung saan, mga kababayan, ay si mismong si Digong pinangunahan ang pagtayo ng tulay o railway, daanan ng P N R train, no, sa Albay. Ayan po yan ha mga kababayan.
Sa Politico News po yan. Kung saan si Digong po doon ang nagsasalita. So ito po, mga kababayan. Mm. President Rodrigo Duterte inaugurated a railway line in Saturday that would ultimately link to Metro Manila and the Bicol region, resuming a significant infrastructure project that had been put on hold for years. President Rodrigo Duterte, Radio Television Malacanang, R T V M, Rodi Duterte, Metro Manila, Bicol Region. So ayan po yan ha, mga kababayan, ang katotohanan. Ha? Bumigay ang tulay. So ngayon mga kababayan, magkano kaya ang pondo niyan? Hmm, eto na, tanungin natin si Google. Ha? P N R Railway South in Albay. Ayan, tanungin natin kung magkano Guinobatan, Albay, San Rafael. Ito na. Magkano ang pondo sa P N R Railway sa Guinobatan, San Rafael, Albay? Ito na, mga kababayan. <clears throat> Ito po yung pondo. five billion. Ito na nga, mga kababayan. five billion po ang pondo niyan. Yung tulay, siguro parte na siya doon sa riles. No? Kasi riles lang naman yan. Yung riles na yon na ilagay mo mula Maynila papuntang Bicol, no? Isa na yon, parte na yon sa halagang five billion. So pati na siguro yung mga ano doon, mga simento, mga bakal, no, is parte na yon. So yung cost doon, hindi natin alam kung doon lang mismo kung magkano ang nagastos kasi ang nakalagay dito, P N R to invest five billion in Southern Tagalog, Bicol Railway for uh, bago, bagong anuhin, no? Magkano bayad sa inyo na mag-rally? <laughs> Sabi ni Ma'am Lily Tonini. Ah, ito na mga kababayan. Ah, ito, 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 ito. Tanungin ko lang ha. Magkano ang pondo sa San Rafael Guinobatan Albay Railway ng P N R? Ito na, hindi siya lumabas mga kababayan. I-search ko na lang. Mm-mm. Pondo ng uh, railway. Railway sa Guinobatan, Albay, San Rafael. Ito na, ito na, mga kababayan, nang makita natin. Ayon, P N R Travessia, Guinobatan, Albay. Photos, Review, Business Hour.
Philippines Rail, uh, Philippine Railway, buo, buod ng impormasyon tungkol sa proyekto. Uh, railway, layunin. Ito po, mga kababayan, ito ba yon? Uh, ito yung lumabas eh, mga kababayan. So hindi po natin alam no kung magkano ang kabuuhang pondo ng tulay na yan na ginawang tulay para daanan ng tren no sa Guinobatan Albay. Railway po yan. Daanan po ng tren yan. So ito po mga kababayan, North o P N R North, P N R Commuter Manila, and P N R South. So magkano po ba? Wala namang nilabas mga kababayan kung magkano ang budget, no? Diyos mio Marimar, kawawa, sayang na naman. Lahat ng project ni Digong with Mark Villar, one hundred percent palpak, sabi ni Rosalinda Ilopre. Sa twenty twenty-eight na lang magkaalaman. Ito na naman, si Sara na naman, putang ina. Ngayon nga, walang project, twenty twenty-eight pa. Ito na, project pa pala ni Apo Lakay Senior yan. Tinuloy lang ni Duterte. Admin, why pa, away pa Bicol at tinuloy ni B B M, year ng pagguho. Oh. So, mga kababayan, eto na, nakalagay. Project. Actually, mga kababayan, gusto ko lang i-clarify. Yung proyekto na tinatawag ni Digong na Golden Era of Infrastructure or tinatawag niyang Build, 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 blueprint po ni Marcos yan. Blueprint ni Marcos Senior na ginaya lang ni Digong. Ah, blueprint. Ito ha, gusto niyong malaman. Ah, yung build, build, build ni Digong na pinagmayabang ng mga D D S na kay Digong daw. Blueprint ni Marcos yan Senior, ginaya ni Digong at pinunduhan ulit. Ah, ang alam ko may pundo na yan eh. Oh, ito ha, Imee Marcos. Ayan. Build, build, build ni Digong blueprint. Ayan na, blueprint ni Marcos. Kasi alam ko, napanood ko ito na ini-interview itong si Imee.
Ang sabi niyo ho, kung hindi umalis ang inyong ama,
Ayan ah.
sana naging Singapore tayo.
Ah.
Nasasabi ko na talagang ayan ang aking paniniwala dahil alam ko yung plano nila noon. Alam ko yung plano ng aking ama. Kaya kung natuloy ang mga planong yun, kung nasa na yung yung uh, yung aking ama ay pa, naging uh, naging pangulo pa ng ilang taon, natuloy yung mga planong yun, di kung ano man yung nangyari doon sa mga tiger economies or emerging emerging markets as they're called now, uh, ganun na rin tayo.
Ay,
May nagsasabi po, uh, Gov, na
Uh, itong mga nakikita natin, itong mga build, build, build na ito, nineteen seventies pa pala ito, early eighties.
Actually.
Panahon pa ng tatay mo ito, may blueprint na raw ho ito. Nakita ko rin ho eh. Once, I, I saw that uh, several years ago when I visited D P W H.
Ay, garo.
Nakita no sa akin, nasabi, eh, no, nakita ko nga, na pinakita pala kay daddy niyo ho, yung, yung mga M R T na yan.
Yes.
Kompleto nga ma'am eh.
Oh, hanggang ten.
May, hanggang, hanggang ten yan, eh, hanggang, uh, hanggang Quiapo meron.
Hanggang Quiapo.
Galing ka ng Fairview, tapos ang sa kanya, para sa Hong Kong, bababa ka lang ng tren, lilipat ka, hindi ka bababa ng kalsada.
Parang nagagayan. Oo. Lipat. Wala na.
Ito ngayon sa atin, bulok eh. Eh anyway, tapos may mga may mga underpass pa na bibiyahe ka from Caloocan all the way, makakarating ka ng Makati, doon ka lang sa tunnel.
Oo. Akyat panaog tapos titirik. Correct. Doon lang sa tunnel, tuloy-tuloy underground.
Exactly. The question, the, the question is, Mama, how does it feel na yung mga pang panaginip ng tatay mo, plano niya ay na-execute na ng administrasyon?
Hindi ka mababasa o maiinitan.
Tatay niyo pala na nagplano na nito. Pero ngayon, ini-execute na ng Pangulo after so many years, finally, how do you feel na plinano ng tatay mo pero meron ngayong Pangulo na sinundan, eh kasi nga siguro yung mga dati, pag sinabi Marcos, ayaw na kaagad kahit magandang programa.
Yes. After so many years.
And suddenly, here comes the Duterte, na hindi, maganda itong programa niya kaya gagawin
Oh, ang problema lang mga kababayan, sinundan nga ni Digong kaso substandard naman. Oh, bakit ko nasasabing substandard? Tingnan nyo, bumigay. Na? Sinundan nga ni Digong, binadgetan ng bilyon. Pero doon naman sa bilyon, hindi na umabot ng bilyon kay ninakaw ni kontraktor, ninakaw ni engineer, ninakaw ni D P W H secretary, undersecretary, binulsahan pa ni congressman, binulsahan pa ni mayor. Oh, substandard. Kaya ang nangyari, dahil sa pundo-pundong kimirot na pagnakaw, pa, hindi naman natin masabing nakaw, paggaya nila ng blueprint na sabay nakaw, na yan yung tinatawag na ano eh, bantay sa lakay. Ya? Binantayan ang blueprint, ginagaya, tapos doon ginamit, kunwari susundin ang project ni Apo Lakay, yung pala, pinagkakitaan nila. Oh. Kaya ang nangyari ngayon, oh, ang katunayan, bumagsak. Dito natin malalaman na pinagkakitaan lang nila, mga kababayan, itong proyekto ni Apo Lakay. Bakit? Kasi nakalagay dito L R T one to ten pala ito. Sinunod ng Administrasyong Duterte, ngunit ang nangyari palpak. Bakit? Hindi po yan basta-bastang dadalhin lang ng ganyan kaliit na tubig, tapos babaliktad ang tulay. Bilu-, biruin mo yung tubig, kung malakas na baha yan, edi sana umapaw na yan dyan sa flood control. Hindi pa umapaw sa flood control, na tagilid na yung tulay. So ibig sabihin, substandard.
'Di ba? Oo, kita ninyo. Oh. Ngayon sasabihin na naman nila kay Marcos na naman yan. Kay Marcos Senior nga na blueprint yan. Pero si Marcos, si, si Duterte ang sumunod niyan, pero doon sa pagsunod, ah, may kickback na, kinupitan pa, inoverprice pa. Oh. Tapos ang nangyari, oh, kaliit-liit lang ng baha, agos ng tubig, tumagilid ang simento. Ang paa ng tulay. Eh, hindi nga umabot dito sa flood control. Kung tutuusin ninyo mga kababayan, may flood control po yan. Ayan po yung flood control, oh, simento po yan. Yung simento na yan mga kababayan, ah, hindi pa umapaw yung tubig. Nakikita mo pa nga yung mga bato, oh. Mm. May mga bato pa. So ibig sabihin, hindi masyado pang malakas ang tubig. Humahaguros lang yung baha kasi nga galing sa taas yan. Siyempre putik yan. Mm. Tapos nakikita mo bakit bumigay yung tulay sa gitna. So ibig sabihin, hindi maganda ang pundasyon. Kasi take note ah, kung malakas ang baha, edi sana ang nakita mo dito tubig, hindi damo. Yeah? So ibig sabihin, damo ang nakita mo. Ah, ibig sabihin, hindi pa malakas ang baha pero tumirik na yung tulay. Ibig sabihin, ang ganyang gawa, substandard. Napaka-imposible. Gagawa ka ng tulay, alam mong ilog yan. Oh, hindi pa umapaw yung tubig, hindi pa umapaw dun sa flood control, yung tulay tumagilid na. Ibig sabihin, kulang. Kaya pag gumawa ka ng bahay, kailangan laliman mo yung gilid. Halimbawa, nasa pangpang ka nakatirik mm, ng bahay or bangin. Malamang laliman mo yung simento dito para in case mag-landslide, meron pang hano. Hollow block ditong naiiwan na nakabaon. May baon ang tawag dyan sa mga foreman, mga construction at engineer. May nakabaon. Ilang feet ang ibabaon niyan? ten feet ba? six feet ba? seven feet ba? Mm. At least nakabaon doon. Di bali nang mag-landslide, at least may, may ano dito, pundasyon. Mm. Ang problema mga kababayan, ah, ang hina pa ng haguros ng tubig, hindi pa umapaw sa ilog, may damo ka pang nakikita. Andito yung flood control, yung tulay tumirik na. Ibig sabihin, ah, kulang. Na, alam nyo na. Kulang. Na, high blood na si Kiko Barzaga, sabi ni Birador Pekwa. Uy, mega love shoutout sa iyo, Birador Pekwa. No? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe kay Birador Pekwa ha, mga kababayan. Nandiyan po siya. Isa po yung pro-government vlogger. Oo, magaling yan si Birador Pekwa. Naku, sabi ko sa inyo, oo, sasakit ang mga panga nyo dyan. Oo, bakit sasakit ang panga ninyo? Nga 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 kayo habang nagla-live yan. Bakit? Maraming D D S pinapaiyak yan. Oo, lalong-lalo na si Jiggy Barra niyan. Nako, si Jiggy Barra. Sabi ko sa inyo, oo, na, na nakita ni Birador Pekwa yung mga tartar ng ngipin ni Jiggy Barra. Tignan nyo ngayon, hiwa-hiwalay na yung ngipin. Kasi bakit? Siya ang bukod tanging nakapagpatanggal ng tartar ng ngipin ni Jiggy Barra. Sabi ba naman ni Birador Pekwa, ah, lakas-lakas mong kumita kasi bayad ka ng mga D D S politician, tapos yung tartar mo nagi-green-green sa ngipin. Ah, Ngayon, malinis na yung ngipin. Bakit? O, di ba? O, ganyan ang tinatawag nating totoong influencer. Kung hindi dahil kay Birador Pekwa, hindi matanggal ang tartar ng ngipin ni Jiggy Barra. Oo. Kaya nga dahil sa pagiging influencer, na impluwensyahan niya. O, ang galing-galing mo magsalita. O, bumabanat ka kay Marcos, pero yung tartar mo hindi natanggal. O, di ba? Nalinis na. Mm-mm. Tinanggal na. Ano ang gamit niya? Nail cutter. Bakit? Bulok na yung iba eh. Kaya ni-nail cutter na lang. Mm. Yun po yun, mga kababayan. Yeah, ito si Mintik oh. Di ba? Oh, mag, mag, uh, subscribe po kayo, mga <laughs> kababayan, kay Birador Pekwa. No? Hindi po ako makalagay ng ano, uh, jacket, Birador Pekwa, kasi pag pipindutin ko dito na naglo-loading. <laughs> Pag nagbukas ako ng YouTube dito, naglo-loading. Mm-mm. Kaya ano lang muna tayo, picture-picture. Na, maraming salamat sa pag-subscribe kay Birador Pekwa ha. Ah, kamukha ni Shrek yun. Hindi po, kamukha ni Brenda po yun, ni Brenda Damage. Ah, kilala nyo, ah, mga kababayan, bumaliktad payong. Anong bumaliktad yung payong? Sa likod ko ba? Nakita nyo, mga kababayan, lumipad yung payong? Oh, may payong nga doon, lumipad. Hayop na Jiggy Barra na yan, ha? Nagtutong na yung tartar eh, nilumot na, nauna pang bumanat sa <laughs> Pangulo. Totoo yan mga kababayan, di ba? Mm. Kaya, yun po ah, mga kababayan, yung ating reaksyon ngayon, no? Maraming maraming salamat po, no, mga kababayan, sa inyong lahat. So, alam nyo na, binagyo po tayo ngayon. Abangan po natin mga kababayan yung mga build, build, build ni Digong that dito natin masubok at malaman na kung substandard ba talaga o solid ang paggagawa. Kasi isa na pong tulay ang bumagsak, mga kababayan. Isang tulay na po ang bumagsak na naman, no, sa may uh, Guinobatan Albay sa San Rafael, na isang railway o P N R Railway South, no, sa Guinobatan San Rafael Albay, bumagsak ang tulay. So Administrasyong Duterte po yan, parte po yan ng tinatawag niyang Golden Era of Infrastructure, ang build, build, build. Na minsan yung iba, crack lang ni-repair, project na ni Digong. Minsan makita mo, ah, landingan ng airplane, may crack lang, sinimento, project na ni Digong. Ah, minsan makita mo, dating pinatayong paaralan ni Marcos na crack ang pader sinimento, project na ni Digong. Yan ang tinatawag nating bantay sa lakay, malaking kupit sa build, build, build. Di ba? Oh, so yun po yun ha, mga kababayan. Hindi ko po masyadong habaan.